Kain tayo. Kamote. Bumili ako sa ano. Lagi naman ako bumibili ng kamote. Minsan ano, say balanghoy, kumbaklon, say saging, ng kardaba. Pero may ko maglungag ani. Kay wala mo kalimot ani kay mao ni akong gidakuan. Init. Gamay pagod ko mao na yung pagkaon. Kain tayo. Sarap ng kamote. Kahit na nandito ako sa ano, Manila. Hinahanap ko pa rin itong mga ganito. Kasi dito ako lumaki. Kain na.